Bagong Mandaue City Hall building hayan i-pattern sa disenyo sa sikat nga landmark sa Dakbayan nga Bantayan sa Hari. Kahinumduman gusto ang syudad magpatukod og bagong City Hall aron mausa ang tanan nga mga opisina. Ang detalye sa report ni Nico Sereno.
Kini ang scale o architectural model sa usa sa mga gisumiter nga posibleng design sa umaabot nga Mandaue City Hall. Circular ang building nga daw susama og porma sa sikat nga landmark sa dakbayan, ang Bantayan sa Hari. Binase kini niini apan gipalakipan og modern design.
Historical pod nga meaning ba ang structure gani ang ang iyang design. So one of the things that we, ato ginang gi, gi require. So uh, the proposal that came in, it does resemble a little bit like the Bantayan sa Hari nga ato ang gi-cherish.
Kung mabantayan sa miniature model, ang tukuron nga bag-ong City Hall building ana ibutang atubangan sa karaan nga C I C C building. Sa hawan nga luna sa compound, pabarugon ang City Hall nga dunay walkway nga mokonektar sa C I C C. Bukas sab ang dakbayan sa mga proposal sa pagdevelop sa C I C C building gikan sa pribadong sektor.
Dili na nato gumpon because we know nga dako kayo o gasto ang pag-construct ana, especially because uh, gi-pile drive na siya, no? So if it may look like it's just a square sa gawas, but ang dako nga gasto pud ana niya ang pag-ensure nga dili na siya maunsa og na earthquake o uban pa.
Kahinumduman sa miaging simana lang, nagpinirmahay na sa loan agreement alang sa New City Hall. three billion pesos ang iloan sa dakbayan alang sa building nga kasamtangang giproseso na sab karon.
Sa timeline nato, naa siya six month nga design stage og uh, mao ni siya pod ang time nga i-approve ang design sa sa head of procuring entity, uh, including our city engineer's office.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.